Buting buhay po mga kaibigan, ito. Yung pong update sa ating mga 5 days na tanim na siling panigang. Ito po siya at ating pong dadalawin. Mangunguha po tuloy tayo ng kalamansi dahil marami pong may ubo sa amin. Yan. Pangontra po natin sa sipon at ubo. Ito. Pinipitasan na po namin yung bagong tanim na kalamansi. Dahil XL po ito, kaya mabilis po siya mamunga.
Hi.
<clears throat> Sama ko yung aking dalawang chikiting. Yan. Oh, ay daw.
Hi.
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 Hi. Yan.
Ay mo kain to. Ay mo kain. Ay.
Oh, pipitas ba ikaw, Manchi? Ah, pitas na ikaw, Manchi. Ah, pitas.
Ito, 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 ito.
Ayan. Mamimitas din po yung aking mga anak ng manchi. <clears throat> Nasa 5 days na po natin tanim to. 4 days pala. Itong ating sili na to. Ayan. Mga ilang araw po ay atin na siyang papatabaan.
Hi.
Ah, ay, ikaw.
Hi.
Hi. Ayun. Vlog ba tayo? Mahilig sa camera itong aking anak. Ito naman pong kalamansi natin na to ay nasa <clears throat> isang buwan pa lang nakakatanim. Mga ilang araw pa ay spray na po natin to ng herbicide para hindi na po siya lumaki. <clears throat> Para hindi po tayo matabunan ng damo. Ang kuhanan po ng kalamansi ngayon nasa 550 to 600 po ang isang red bag. Kaya magandang balita po dahil malaki po ang itinataas ng presyo ng kalamansi.
Bye.
Ayan yung anak ko.
Daddy.
Si Charlie.
Daddy.
Bugay mo si Charlie. Charlie. Yo.
Kuha kami ng kalamansi at iinumin. Kung marami po kaming kalamansi, ito lang po ang pinapangontra namin sa ubo at sipon. Charlie! Mga ilang araw po ay papatabaan na natin to. Itong ating, yan, itong ating bagong tanim na siling panigang. Siling panigang po ngayon nasa nagre-range po sa 80 to 100 ang presyo. Kaya magandang balita din po yan. Dahil maganda po ang presyo. <clears throat> Tiya, come on. Mga anak ayan. <laughs> Hi!
Hi!
Ay, wala sa mga anak. Diretso dalaw na po tayo sa ating bagong tanim na sili. <clears throat> Habang kumukuha po tayo ng kalamansi.
Manchi.
Manchi.
Ay.
Hi.
Ay.
<clears throat> Ito, may sili pong Tagalog dito. Oh. Yan, siling Tagalog po.
Masakit pa? Ah, sakit.
Kaya swerte po yung pagkakatanim natin ng sili.
Masakit.
Dahil tumaas po yung presyo niya.
Ah, ito, malaki.
<clears throat> Nakahawakan mo. Butas pala yung supot na yan.
Ba?
Butas pala. Halit tayo na.
Let's go. Go na. Go.
Papunta na tayo doon. Pabalik na.
Go na. Go. Balik na tayo doon kay nanay.
May ubo at sipon.
Let's go.
Lakad na ikaw, lakad.
Lakad.
Dahan-dahan lang. <clears throat>
Go. Go.
Palaka.
Laka.
Saan yung palaka?
Laka.
Saan?
Doon.
Kita ka bang palaka? Palaka daw po. Yelo.
Wag.
Yan. Nakapaa naman ang ating usuan, oh. <laughs> Nakapaa.
Suso.
Nakapaa ang bunso ko. Ayan, kasalukuyan na pong nagnanaw-naw yung ating sili. So pag pinatabaan po natin yan ay tama-tama. Magbeberde siya.
Go.
Mga 7 to 10 days po ang gagawin natin sa kanya bago po natin siya patabaan para sigurado po nakapit na yung kanyang ugat sa lupa. <clears throat>
Go.
Timing na timing po yung pagkakatanim natin dyan dahil umulan nung hapon pagkayari po natin itanim. Isang araw lang po natin siyang itinanim, mga kaibigan, dahil
You okay? Hi.
mabilis po ating pagkakatanim.
Let's go.
Anak,
Go.
eh, medyo marami na po kami nakukuha. Ganito po ang diskarte sa mga kalamansi. At Itinatanim na po natin yung pagitan niya. Daniel, oh, bilis. Mig, come on. Para hindi nasasayang yung lupa. Tinatamnan po yung pagitan. Yung iba, sa mga sanglaan, ganyan. Pag nakachempo po sa presyo yung nakakuha ng lupa sa itinanim nila, yung pong presyo ng sangla. Halimbawa po, nakuha nila ng 500,000, 10 years yung pong lupa. Pag po nakachempo sila sa tanim nila sa pagitan, nababawi na po nila kagad yung pong pagkakasangla. Kaya, kumbaga po sa kwan, lahat po ng aanihin nila sa kalamansi, kita na po nila doon sa pagkakaarkila po ng lupa. <clears throat> Yan. Ito po yung tinamnan natin. Yan siya. Po, at hanggang dito na lang po yung ating vlog at lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. God bless po sa inyo lahat and bye-bye. Ah, bye-bye ka na daw.
Bye-bye na. Bye-bye.
Ah, bye-bye ka na, dali.
Bye-bye.
Ah.
Bye-bye.
Ah, dito, tingin ka dito.
Bye-bye.
Bye-bye. Flying kiss. Ayan.